Hello, good afternoon. So ngayon mga kapatid ay manguha tayo ng bagay sa basura. Tingnan natin ngayon kasi Passover ngayon. Tingnan natin kung ano yung mga tinapon nila sa basurahan dito sa Israel. So tara, samahan niyo ako. Let's go! Ayan. Dala-dala natin yung baby natin. Dala tayo ng lagari. Para kung mahaba, pwede nating, di ba? Actually, ano to eh, agala to ng baby. Pero, ginawa nating pang lalagyan ng kahoy. So, maganda yung panahon ngayon kasi, ano, actually, Passover na ngayon, Pesach, busy yung tao. So, ayan. Mag-ano tayo. Search ng kahoy doon sa kabila. So, samahan niyo ako mga kapatid. Kailangan natin kasing bakuran bago tayo magtanim ng mga halaman. Kailangan may bakod kasi pag wala, kakainin ng baboy ramo. So, ayan. Diba? So, ayan. May nakita na tayo isang kahoy. Di ba? <laughs> Very effective yung agala na ito. Actually, tinanggalan ko lang yun dito sa taas. Pang baby. Kasi ang ganda ng gulong niyan, laki. Ano? Ayan, hanap tayo ng kahoy lang. Para maunti-unti nating malagyan ng bakod. Diba? Let's go! Ha, ganda ng panahon. Ganda ng panahon. Nakita niyo, narinig yung huni ng mga ibon. Sarap pakinggan. Tahimik dito sa Carmel. May basurahan na naman. Merong tinapon. Anong tinapon na ito? Kaldero pan. Okay. Pan pants. So, may mga tinapon. Karton lang. Okay. Karton. Okay. So, may nakita tayo dito. Can. Oops. Ah, what's this? Oh, may mga laman pa. Wine. Iba't ibang klaseng wine. Jerusalem. Prestige. Wine. And sparkling. Tayo natin. Tinapon na nila. Kunin natin yung isa. Cosmo. Tayo ng isa. And ito. Sparkling. Try natin. Diba? <laughs> Nakakuha tayo ng wine. <laughs> Diba? Nakakuha tayo ng wine. Ayos yan. Pa, ano to? Ah, mayroon mga ano. Ang daming tinatapon dito. Wow, may tinapon na sapatos. Maganda pa.
Ayan. Diba? Okay pa yung sapatos na ito. Under Armour, di ba? Ayan. Na tayo, kunin natin. Ayan. Grabe, kahoy lang yung hinahanap natin pero may nakita tayong ano. Ito po, oh. Sapatos. Pwede pa to, wala lang swilas, oh. Di ba? Kunin natin. Ayan. Diba? <laughs> May mga nakikita tayong gamit dito. Di ba? May mga ano sa basura. May ano ang tawag dyan? Kahoy. May mga gamit sa basura. <laughs> May mga nakikita tayong gamit sa basura. So, minsan kasi nilalagay lang nila sa tabi. Pag pwede mo pang gamitin, kanina daming wine. Pumili lang tayo. <laughs> Wine. <laughs> Ayan. Let's go. Ayan. Tignan pa natin yung ibang basura dito. So, hindi ko na alam kung saan ako. Basta uikot lang tayo dito. Kaya maganda talaga yung may ganitong agala kasi pwede mong dalhin. Diba? So, hindi ko alam kung saan na tayo. So, ayun sa kabila. Oh, dito may sapatos na naman ng pambata, oh. Diba? Ano? Pwede natin kukunin. Wala. Wala. Kailangan mo magkalkal dito. <laughs> Yeah, that's good. So may mga nagano na. May mga nagwo-walking na ng kanilang aso. Ayan, oh. Labrador. Ayan, oh, may tinapay pa, oh. Tinapay. Hindi natin kakainin. Hindi pa tayo gutom. Pagod lang. Ha? Ayan, so dito po sa Israel mga kapatid, pag ayaw na nila, nilalagay lang nila sa tabi ng basurahan para pwedeng pulutin. Yung mga hindi lang magamit yung tinatapon nila sa loob. So kaya, ayan, tignan mo lang sa tabi ng basurahan at marami kang mapupulot na mga gamit, di ba? So, ayan. Hindi ka dapat mahiya dito. Magugutom ka pag mahiya ka. <laughs> Marami pa tayong basurahan na titignan. Kahoy actually yung hinanap natin eh, pero may mga napupulot tayo. Ang gaganda ng mga pusa dito. Ayan oh. Ganda ng pusa. Hi. Bag. Bilingual bag. Okay, lagyan na natin dito. Tapos, oh, mga wine ulit. Okay, may wine na tayo eh. Hindi natin kukunin. Lagyan natin ito. Ito. Next.
Ah, hihian. Hihian na pang bata. Okay. Oh, okay. Diba? Ito na po yung nakakolekt natin ngayong hapon. Ayan o. May tinapon na desktop. Okay pa kaya to? Yan. Maganda pa yung kanyang katawan. Diba? Try natin, baka pwede pa. Okay. Pwede. So ayan, ito yung mga nakuha natin, di ba? Maganda na may ano. Tapos may kahoy pa tayo. <laughs> Ito na naman. Meron na naman. Tingnan natin kung ano yung mga tinapon nila dito. Di ba? Ah, mga basura. Wala, mga basura lang. Ito, oh. Mga damit ng bata. Ito. Oh! Oh! Roller blades. Roller blades. Blades ba yun? Oh, pwede pa to. Huh. Uy, bago pa. Diba? Pwede pa to. Kay Iliana. Diba? <laughs> Kunin muna natin to. Ayan. Ayan, di ba? May nakita tayong roller blades. Tapos, meron pa siyang, kailangan ba to? Meron pa siyang ano, helmet. <laughs> Ay, sira na ba to? Sira na siya. May helmet pa siya. Kunin natin. Ayan, kita mo, may helmet pa. <laughs> May helmet pa. Oh. Di ba? Saan ka pa? Dami nating napulot ngayon. Di ba? Ano to? Ito oh. Ah, yung pang ano, pang sulsi ng ano, ng hindi natin to kukunin. Alam na nila. Okay, tapos may mga damit din natin kukunin. Marami na tayong damit. Di ba? <laughs> May ano sa basura. Kita nyo? Dami. <laughs> Dami na natin napulot. Puno na. <laughs> Ang dami na nating napulot. Nako, malayo-layo pa tayo. Parang gusto ko na, ang oras na ba? Sige, forward pa tayo ng konti. So, busy yung mga tao ngayon, di ba? Nakapulot tayo ng roller bridge. Roller bridge. <laughs> Roller blades. Roller blades. Ah, pwede pa to sa baby namin kay Iliana.
Ayan. So, hapon na mga kapatid. Ito na yung ating mga napulot. So, hindi ko alam kung may mapupulot pa tayo. Pero, sana tama yung daan na pauwi tayo. <laughs> Hindi natin alam. Basta balik lang tayo. Okay. Uwi na tayo kasi wala na yatang space yung nakakuha natin. At least may nakuha tayo. Yung purpose kasi natin talaga kumuha lang ng kahoy para sa fence na gagamitin natin sa ating pagtatanim. Pero may mga nakita tayo. <laughs> Test natin. Okay. Meron na naman oh. Tingnan natin. Ayan. Mga damit na naman. Maraming damit dito. So, huwag natin kunin. Ayan. May nakita ulit tayo ano, vacuum. Ayun oh, vacuum. Tignan natin. <laughs> Let's see. May nakita tayong vacuum. Nako, puno na yung gamit natin. Ayan oh. May tinapon ditong vacuum. Okay pa kaya to? Parang okay pa naman yata ah. Okay pa yata ah. Wala tayong panglagyan. Pwedeng malagay. Try natin. Baka pwede pa ilagay dito. <laughs> Try natin. Tanggalin muna natin to. Ang dami na nating nakuha oh. Grabe. Bahala na kung makauwi pa tayo. Ito wala na eh. Na ano na, sira na. Wala na. Mga okay to, mga okay pa yata to vacuum. <laughs> Vacuum saka ano. Vacuum saka desktop. Ay, kita. So, <laughs> ang dami natin nakuha. <laughs> Try natin ito. Baka maano natin. Okay pa. So, di ba? <laughs> Oh, grabe. Ramat pigin. Oh, meron na namang tinapon dito oh. Sayang. Sofa. Ito. Chile. Ah. Plate. Tapos ito, ay mga tinapon na baso. Okay. Ayan. Pero hindi na natin kukunin. Pero marami na tayong basong ganyan. Saka ang bigat na nandala natin. Ang bigat. So ayan, naka-uwi na tayo. So ito yung mga nakuha natin. <clears throat>
Ayan, helmet.
<laughs> Dami natin nakuha. Ito makita natin. <laughs> Ito na po, no? Tatry natin. Siyempre, hindi natin kailangan i-try ito. Ihian. May mga baby kami dito. Okay? Yung vacuum. Tignan natin kung gumagana. Red is beautiful. Gumagana pa. Mahina na nga lang. Kailangan lang itong linisan. Ay, hindi. Ah, buksan mo na. Ah, hindi nakasara. Malakas pa. <laughs> Ito bago to. Hmm? Nakaigo pa. Oh. <laughs> Oo, nakakuha tayo ng vacuum. Pero, nakaigo pa siya. Okay. Tignan lang natin yung ano. Paano kaya ito buksan? Ito. Kailangan mo lang linisan yung filter. Ayan o, madumi lang yung filter. Pero okay siya. Malakas pa to. Saka yung ano niya, tignan nyo. Yung brand niya. Boss. Okay? Diba? <laughs> Nakakuha tayo ng vacuum. <laughs> Siyempre nakakuha pa tayo ng rollerblades. Bagong-bago. Diba? Punasan lang natin ito. Turuan natin yung mga bata. Hindi rin ako marunong yan eh. Okay, hanggang dyan lang tayo mga kapatid. Bye-bye!